Puno ng sigla at pag-asa ang dalawampu't walo na mga former rebels nang tanggapin nila ang mga gamit pangkabuhayan na iginawad ng TESDA Surigao del Norte sa isinagawang Agronomics Toolkits Distribution sa thirty I B Headquarters, Barangay Mahanob, Gigaquit, Surigao del Norte noong Oktubre dos. Ang naturang mga kagamitan ay pawang mga gamit sa pagsasaka na magagamit ng bawat F R sa kanilang pagbabagong buhay. Bahagi ito ng Agronomics Training Package na ipinatupad ng TESDA Surigao del Norte para sa mga dating rebelde. Layunin nitong mabigyan ng dagdag kaalaman pati na rin kagamitan ang mga F R na pinili ang mapayapang pamumuhay kasama ang kanilang mga pamilya. Dinaluhan ang aktibidad ni Engineer Edwin C. Laquino, ang administrador ng Provincial Training Center sa Surigao del Norte, mga personahe ng TESDA sa pangunguna ni Provincial Director Catalina Tacubaw at thirty I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Gerald Hale kasama si Lieutenant Colonel Sandy Sereno, ang Executive Officer ng nine oh first Brigade. Ayon kay TESDA Provincial Director Tacubaw na may mga nakalaang programa para sa mga nagbalik loob at sa mga magbabalik loob pa na mga dating kasapi ng C T G upang mabigyan sila ng skills training para sa kanilang pagsisimulang muli at unti-unting pag-unlad. Samantala, sinabi ni Lieutenant Colonel Hale na malaki ang pasasalamat nila sa mga F R sa pagbabalik loob ng mga ito at patuloy na nakikipagtulungan sa mga kasundaluhan sa mga adhikaing pangkapayapaan nito. Nagpasalamat din siya sa TESDA at sa Provincial Training Center ng Surigao del Norte sa pagpapatupad ng mga magagandang programa para sa mga F R na magagamit nila sa pagsisimula ng bagong buhay. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.